Magandang araw, mga karat! Bago matapos po itong araw na ito, gusto ko muna magpasalamat sa mga taong bumati sa akin ng happy birthday. At siyempre sa mga taong sumusuporta sa Good Vibes Arat. At siyempre ngayon po, birthday ko nga po ngayon. Bago matapos itong araw na ito, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat. At siyempre sa aking asawa na nag-effort po talaga at nagyaya sa akin na pumunta po sa Lucban, Quezon para po pumunta po dito sa Kamay ni Hesus. Katunayan nga po, taon-taon po hindi po talaga ako nasanay na ako ay naghahanda o nagluluto na pagkain na para sa mga bisita kumbaga. Dahil po kabataan ko po ay hindi po talaga ako naghahanda. Sapat na po sa akin na ako po ay magpasalamat at magsisimba. Sapat na po sa akin yon. Siyempre, ina-accept po natin yung offer ng ating misis. Siyempre, paminsan-minsan lang po. Nakaraang taon po ay balak namin na pumunta po talaga dito. Kaso nga lang po, eh, maulan din. Hanggang Candelaria lang po kami at doon na po kami nagsimba sa Candelaria. So ngayon taon, sinubukan namin, natuloy po kami. Pero pagdating po ng Tayabas, Lucban ay medyo hindi po maganda ang panahon. Umuulan, umiinit. So natuloy pa rin po kami. Alas 4 pa lang po ng madaling araw ay bumiyahe na po kami at nakakatawa nga po rito dahil sa tagal ko nang pumunta rito, nawawala pa ako. Dumaan po ako sa ika nga ay Calabarzon. Eh, ang labas po ay Lucena. Eh di nawala po ako, eh madilim pa. Medyo hindi na po maganda yung aking paningin pagdating sa gabi. Ano? So kahit nagwi-Waze ako, nawawala pa talaga ako. So bumalik po kami at hinanap namin yung Kalumpang o Sariaya para doon makadaan sa may yung kabisado kong daan. At ito na nga po, siyempre pumasyal po kami dito, hindi lamang mamasyal. Siyempre kasama na po ang pagdasal dito. At sa pag-akyat po namin dito sa taas, tatlo lang po kami, yung aking kuya at yung si Israel na yan, si Makulit at ako. Ay yung aking misis po hindi makaakyat, siyempre po ay bagong anak po yan at baka mabaynat pa. Kaya kami lang pong tatlo. Ang pinaka-challenge po dito sa amin ngayon, umakyat kami, ay talagang basa po talaga yung daanan, yung hagdanan. So kahit maulan, maambon, nakakaramdam po talaga kami ng init. Mainit na yakap talaga. So habang kanina, habang sa misa, eh, halos napapaluha po kanina habang pinoprosesyon po yung Holy Blessed Sacrament habang dumaan sa aming likodan. Sa likod po dumaan, may tela na humaplos sa aking ulo, sa aking kamay dahil nakataas nga po yung aming kamay noong sa prayer na iyon.
Bigla akong napaluha. At syempre, ramdam na ramdam ko ang Holy Spirit po talaga. Hindi naman po sa ako po ay nagdadrama. Totoo po ang nangyayari sa akin kanina. Talagang guiding with the Holy Spirit po talaga, napaparamdam, nagpaparamdam po sa akin kanina. Yung lamig, init, naroon po kanina. Sobra-sobra. Kaya ako po ay nagpapasalamat na ngayong araw po ay natuloy. Kahit matanda na po tayo, 36 anyos na po ako ngayon. Siyempre, ang tanging hiling ko lang naman po sa aking kaarawan ngayong araw ang maging malusog po kaming lahat. At siyempre po, hahaba pa ang aming buhay. At siyempre po, sa aking pagbablog, sana po iswertehin po ako dito at kumita naman po at na makapag-share po sa aking pamilya. Kahit man may trabaho po tayo, eh talagang kinukulang pa rin po tayo. Isa rin po yun sa aking pinagdarasal kahit saan man po ako naroong chapel o kahit sino mang santo na aking kaharap.